Narinig ko asawa ko. What?
Vlogger.
Ano to? Idadamay mo pa ako. Ano ba yan? Baka magsilusan ako asawa mo.
Ang pogi mo ah.
Ano ba?
<laughs> Para pagsilosan ka ah.
Oo.
<laughs>
Bukol-bukol ka, boy. Ha?
Ang pogi niya. Ang pogi niya, bro. Para pagsilosan. <laughs> Ang pogi ng mga driver namin dito. Kaya paano bang hindi ko makakalimutan ng mga driver namin dito? Google Pay.
Dito nga dito, kay Playboy, para one.
<laughs>
Oo, sinigas ko. Oo.
Suplado!
Dito kay Playboy, oh.
Vlogger kayo.
Suplado! Oh.
Oh, Playboy. <laughs> Kita ka asawa ni Playboy, ni Jay.
Ayaw nga niya sa pulutan.
<laughs>
Ang ganda-ganda ko.
Ay, punta mo dito maganda asawa niya.
Puta, pagkasalosa. Ha?
Punta ka dito maganda asawa niya.
Masabunutan ako na.
Sumama pa tabi kayo ni Marimar.
Dali na, patugtog kayo dali. Sasayaw tayo dali. Mag-TikTok tayo.
Tama na.
Patugtog na YouTube dali. YouTube.
Pagka sumikat pa tayo eh, di mo ako hatian.
Sikat na nga eh. <laughs> Eh, ano mo kasi search mo? Virginia Diaz. Ang kulit naman ito eh.
Alin?
Pangalan ko, search mo, dali. Dali, para makita mo yung vlog natin, dali.
Ano?
Search mo yung pangalan ko dyan.
Anong pangalan?
Virginia Diaz, dali.
Bernia?
Virginia, 8.1K followers, dali.
Hayaan mo lang.
Dali na, tapos subscribe mo, dali.
Ha?
Subscribe mo! Dali na!
Pare mo.
Mahina ako sa kanya.
<laughs> Nawala lang ako dito, nangayayat ka na. <laughs> Inatid kay asawa ko eh, papasok yun.
Saan?
Sa PITX. Maynila kasi yun.
Dito na naman naman.
Bubulabog.
<laughs> Wala mang pagtripan. <laughs>
Di ba na, marami ka lang viewer.
8.1.
Ay, puta na, Marimar talaga, no?
Dahil tayo mo ng...
Dali, dali, tugtog, dali. Istimita so. <laughs> Marimar. <laughs>
Brad, pera mo na.
Kaya nga hindi na nagtindahan to eh. Vlog na lang.
Siyempre, ako si Virginia Diaz, vlogger ng buong mundo. Yan, hindi ng buong mundo.
Ito, isali mo yan.
Limot Bakol. Ano ba yan?
Siyempre, vlog. Sa vlog.
Naku, eh, nandyan, vlog mo na naman ha.
<laughs> Ang sarap naman ng hangin dito. Hello everyone!
Isa, isa.
It's me again, Virginia Diaz. Shout out sa inyo lahat. Welcome to my vlog. Ayan. Good morning, good morning mga passenger. Ayan, <laughs> nandito na naman ako muli at nagpapalag. <laughs> Kumusta na kayong lahat?
Ay, si ano?
Ayan. Welcome to my vlog. Shout out everyone! Si ano, Berta? Berta yan eh.
Saan ang punta mister mo?
Ano, hatid ko sa kaya ng PITX. Pasok yun eh, bukas. Mahirap kasi yung biyahe bukas.
Isa, isa.
Eh, pahangin ako ng konti, pina ako init. Tigtag ng init eh.
No, bagay mo.